Danlog.
Iba na pamaagi yun. May dahon.
Ay, madulas nga ni ro dahon nga ron.
Gabok, mabuhitan nyo, ano?
Ha?
Gabok ro, no?
Siin do gabok?
Tan-aw video kon may tawo. Parang wala namang tao. Ha? Tao po. May tawo?
Ay! Ay, good morning. Imaw ga ano, gaobra?
Obra imaw, gaobra? Abaw. Abo ing naobra, Tay? Baw, taas ko la. Sa bar siguro ron? Oo. Tapos na sa akin.
Buhay ta.
Gani kuno. Marami nang nag-order sa'yo. Okay na yung paa mo?
Hindi pa makuan, tapak.
Pero sige-sige trabaho mo.
Wa man ako naobra.
<laughs> Nag-message yung anak mo eh, wala na daw space, marami daw.
Utok, tato suod.
Oh, ay saan na yung sa akin?
Naman sa suod nga.
Sa loob?
Nagpabayad kita bit buwang rang.
Ring unga?
Oo, ay.
Oo.
Di man naman. Gapot pa man.
Ngani, hay paano?
Danlog.
Oh, madulas. Ganda ng gawa mo. Anong kahoy nga yun, Tay?
Mahogany.
Ayun, mahogany yun, no?
Oo, kaya
Ito, mahogany din ito.
Tanan.
Mahogany
ibang bansa kara nag-order, oh, taga Naluok.
Taga Naluok. May kulang pa ako doon. 8,000 pa ang kulang ko.
Hindi makatawat na. Mga iya.
Oho, wala yung anak mo.
Tuko eh.
Ganda, oh. <laughs> Sa bar daw, taga ibang bansa raw to nag-order.
Yan naman talaga ako.
Ay, may mabakal ka nga may bukod mat matibay gid.
Oo. Pag sa iba hindi yan matibay. Ito matibay ito eh.
Buot bugat ron, kuwata to.
Ay, mabigat, no?
Sugod, may pasok si anak mo tayo sa
Oo, ay.
Nag-message nga sa akin, saglitan mo mana, sir. Kasi gumagawa si tatay ng mga furniture.
Ma'am.
And then, nung panahon na yon, sabi ko nung tumulong kami sa kanya, may binibenta siyang mga furniture. Wala halos nag-order noon eh. No, tay, no? Ngayon marami na.
Oo.
Marami na nag-order. Hinulog-hulugan ko lang mga kapobs. So 18,000 yung sa akin. Nakahulog na ako ng 10,000. May 8,000 pa.
Good lumber.
Mahogani daw, mahogani.
Ah, mahogany. Maganda naman.
Mahogani rin yung sa akin.
No.
Ganda na. Taga-abroad pala to nag-order. May bar siya.
Sa bye-bye makato ko na dala.
Ah, sa Baybay Makato.
Eh, paano? Sino tagabuhat ni tatay ng lamisa?
Tagayaman sa kaliso man yan ira to. Order man.
Yung nag-order. Oo.
Buhay man ako na sa balite, engineer gali ma'am.
So marami na nag-order pala sa'yo. Hey, paano yun? Sino maghahabuhat nun? Wala tayong manugbuhat. Mabigat yun eh, no?
Maugan man to.
Ah.
Kaya natin yun.
Madulas pa be.
<laughs> Dulas nga eh. Wala pa yung anak niya. Maya-maya pa siguro yon.
Basta pag umaraw, madabukas sa cellphone mo nagagamita, umakwat.
Ha? Ha?
Imo ko no gahakwat.
Oh, sige.
Tawag, madanlo gani. Hindi ko matunog. Ha?
Bukan man gid.
Maugan.
Oh, ganay malang ba?
Mahogani, oo.
Sige, tingnan natin dyan.
Sige, tingnan din ninyo. Buksan natin doon. Na, maayos na paglakad mo, tay?
Oo, saklay ako.
Saklay.
Ah, ingat ka ha. Ah, nakasaklay. Sino naghahakot ng mga kahoy mo?
Hatad man iya.
Ah, hinahati dito. Binibili mo lang. May furniture shop si tatay eh.
Siya, sir, bukas man araw.
Saan ka dumadaan, tay?
Iya karaway mat danlog ka na.
O, dahan, ingat. Nako, hirap ng...
Ano maan kita ang awak kita sandaya. Kapon akong tayo sa dada na.
Ah, <laughs> nandito sila kahapon lahat daw.
So ayun nga, kahit papilay-pilay si tatay, talagang nagsisikap siya na magagawa ng mga bangko, lamisa at iba pang mga furniture products para maibenta niya sa mga tao at para makatulong sa paggaling niya.
Aroy, madulas na dito. Hopo.
Kanti ito sa luwod.
Oo.
Kaya kapang mo na patay sa Yes, ay hindi manang.
Ay, ang ganda. Saan?
Bukat talaga.
CNCNB?
Ubo ko na, danlog eh.
Ah, pag dalawa, hindi naman. Kaya naman.
Buko matabog ah.
Hindi naman
Ugaw-ugaw ta dira.
mabigat.
Para anang lamisa ko ratong kwan.
Ah, ito yung sabar na ginawa mo, tay. Ang ganda. Pang Mindoro na ito. Dadalhin ko sa Mindoro. Ganda yung ano, pagkagawa. Oo. Ipalabas binaton.
So yun na nga, kahit medyo mabigat at medyo madulas ang daan, ay nahirapan kami sa pagdala sa kalsada ng lamisa. Si Kuya Arnel naman ang aming kameraman at siya rin nagdala ng mga bangko. Tawa pa nga siya eh.
<laughs> Porsigido gid. Wala.
Okay, ito pag-abot sa baba.
Parang tinutulak ko raw kasi si Kapobreng Renz, kaya pala natawa si Kapobreng Arnel.
Ang dulas mod!
Ah. Ah.
Huh?
Ah. Oh. Ayos na.
Madulas.
Ayos na. Ah.
Nga grabe ra videographer.
Ah.
Grabe.
Ngapo lo.
Mga kapobre, mabigat. Ayan. Pero dahil tulong na nga natin kay tatay, ay bumili tayo ng kanyang produkto para makatulong sa kanyang maintenance at pagpatuloy na paggaling, pagpapagaling. Ayan, may mga engineer din pala dito, mga suki. Ikaw, tay?
Oo.
Oh, ayan. Sige, Ate Presi, bigay mo po.
Ito tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kaya.
Thank you.
Ayan. So, quits na tayo, tay.
Balik ako kay tatay.
<laughs> Bali, 18,000.
Na ho, paman ho.
Ah, may paaman tao sa center table nalagay natin.
Opo. May paaman pa ako. Haha. Thank you, kitay, ha.
Okay.
Ayan.
Buti salamat.
Oho. Nagsisikap kasi si tatay na kahit na yun nga po, mayroon siya karamdaman dahil na-aksidente siya.
May college sabi ako sa Banga.
Ay, ha, may college ba ikaw?
Banga.
Oho.
Tester.
Sa halip pagpahinga ay patuloy siya gumagawa, mga kapobs. Ayan. Talaga nga kahanga-hanga. Dito maraming umorder sa kanya, mga guro, mga professionals. Ayan, dito nag-order ng ano, meron kasi dito siya furniture shop. Ayan o, yung gawaan niya. Eh, sa ngayon marami na nag-order, kaya ako ay pumunta na dito para makuha, para magkaroon ng espasyo dito sa bahay niya ba. Ayan.
Mahirap.
Sige. Tay, thank you ha. Opo.
Balik yan na lang kami dito tayo.
Bye-bye mga kapob. Salamat. Mahakot pang bangko. Madulas ang klase kasi ng lupa dito, yung madulas.
Lupa. May lumot.
Ha, may lumot, no? Yeah, hindi, yung ano yan?
Kasi umulan.
Anong tawag dyan na klaseng lupa?
Pulang duta tawag.
Pulang
Lupa. Pula.
Pulang duta.
duta.
Pula, basta pula mapili.
Kaya.
Oo, doy, atong kape-kape.
Thank you mga kapobs.
Pagwan, pagwan. Iya ka magapos to, kada ho.
Ilagay lang ganan.
Ganan, ang ganda ng ganan.
Wow, that pagka, one, ron, with placemat.
Ang ganda ah.
Yan sa babaw iba.
Oo, hayaan mo na yung placemat.
Ano po? Dan sa babaw iba po.
Ah, sa ibabaw yung iba.
Ah, na iba pa barko.
Ah, yan, sige. Ito yung unang kain sa magandang table ni Uncle. Ayan, ang ganda ng table niya eh. Oh, di ba lang? Ayan. Maganda pati si Gay Gay nagandahan sa table. Ayan. Table na may malasakit. Ayan yung table. Ayan oh. Table na may malasakit ito kasi ano to eh, nakabili na tayo, nakatulong pa tayo.
Paman.
Ayan.
Pasensya.
Ayan, kita mo. Oh, may paaman pa oh. Wala na, puro table na. <laughs>
Kung bakay.
Ganun to, oh. Ganun na lang.
Wala nang pangbili ng panglagay sa table. <laughs> Maganda mga kapobs.